Nandito po tayo sa Tulong, Tulong Capitol. Daming tao.
One eighty-eight.
one hundred four po sa regular. one hundred four po lang.
Doon din po, doon po ang bigayan sa kabila, bigayan ng pera. Dito for assessment. Kung gusto mong
Mori pwede yung cake.
assessment lang po dito. Dami, yung iba po dito, alas singko pa lang nakapila na. Tayo po ay nasa number two hundred two hundred fourteen.
One eighty-nine po.
Yan, nagtatawag na po na number kanina pa.
One eighty-nine. One ninety.
Lapit na tayo, nasa two hundred. one eighty, one ninety na. Ito ay tulong para sa mga mahihirap.
one hundred five po. one hundred five sa regular.
Ang dami nangangailangan ng tulong.
one hundred six. Pakitignan na lang yung hawak natin number para maiwasan po natin maliwasan. one hundred six, pakitaas na lang po kamay pagkatawag. one hundred six po.
Yan, konting ano na lang tayo.
one hundred six. Ito na po.
For interview pa po nila kasi. Then mamaya doon tayo sa ano. Doon tayo sa bigayan na ng pera. So ngayon dito muna.
one eighty-nine, one ninety. one ninety, one ninety-one. one hundred ninety-one, priority. one hundred ninety-two. one hundred ninety-three.
May sombrero kaya si ate? Sombrero? Opo.
Feeding Abadam. Feeding Abadam. James.
Wala nang kwek-kwek, kuya? Ha?
Wala na, wala na po, ante.
Ah, wala.
Ante, wala na po, ante. Siomay na lang po at saka kikiam. Ito, bago luto. Ito, ante. Ante.
Mm, siomay. Mamaya, maya. Mamaya, maya.
Ah, sige po lang, ante.
Feeding. one ninety-four, one hundred ninety-four, priority. one hundred ninety-five, one hundred ninety-six, one hundred ninety-six, priority.
one hundred ninety-seven.
Ay, be, wala kang
one hundred ninety-seven priority. one hundred ninety-eight priority.
Bigyan na lang kita kung ano. Sige po, pwede yan. Bigyan na lang kita piso.
Ano may tinda kang towel ate?
Ate, magkano ito? Ay, hindi siya plastic.
Oo, dami mga filter.
Ate, pat ano?
one hundred ten po.
Yung doon, financial din yun doon?
B.
Ano yun?
B po.
Anong binibigay?
Letter B.
Anong binibigay doon?
Ah, ano si assistant din po doon. Nag-a-assist din po sila. Kaya lang may letter. Tayo dito P. O, P. B po.
one hundred ninety-eight. one hundred ninety-nine.
Lilipat sila dito yun.
Ay, hindi po. Lilipat na sila doon yata sa bigayan.
Mauuna pa sila yan kaysa dito.
Hindi po, may number din doon. May quota po yata dito hanggang limandaan. Pagkatapos ng limandaan, cut na. Next week ulit kung mayroong bayad.
two hundred one. two hundred two.
May cut off din. Siyempre, may ano rin yan eh. Meron din niyang quota. At saka pondo, siyempre, baka mamaya magkulang. Ganyan.
three hundred thirteen po.
seven hundred daw binibigay?
Ha?
Magkano ba binibigay?
Sabi po nung isang nakausap ko dyan, one five, nung nakaraan, nung isang linggo. Eh, hindi kami nakakuha nung nakaraan linggo eh, kaya na-cut off na kami. Ngayon, sabi niya, one five daw po. Depende yata.
Hindi sila nagbibigay ng malaki.
Ewan ko lang po. D S W D daw po malaki. Ano mo po ba?
Asawa ko.
Ah, sa, depende po yata sa case.
Kasi ito eh, ano ito eh, yung nagpa-opera.
Oh, depende po yata sa case. Ako inaantay ko, malapit na po ako, oh. two hundred fourteen. Gaantay lang talaga. Sa dami ba naman yan?
Gusto ko nga ano eh, lalapit din sa D S W D dito sa Palanganan.
Ano? Pwede po, pero kukuha ka rin po ng isang uh, indigency. Pwede po yun. Kasi original po ang kinukuhang ano dito. Pwede po, pwede din po sa munisipyo.
Ma'am, pwede, pwede po pera mo upuan.
Ah, mag
Oo, sa kanila yan. <laughs>
oh, kuha ka po dyan, oh, marami yan. Ayun dun, oh. Ate, ayun dun, oh. Ayun, oh, kuhain mo.
Saan?
Ayun, oh, dun sa ano. Talaga magtiis-tiis lang po tayo.
Oo, ah. Sila yan.
Yung ang katabi ko dun, three hundred. Ikaw po, ano number mo ba?
two hundred seventy-six.
Ah, ako two hundred fourteen. Malapit, maano naman po, mabilis yung ano, yung numbering.
Hindi, sabi ko sa D S W D sa ano, iba, iba yun kay Nanay Vic.
Ay, iba pa po yun doon sa ano, doon sa, dito daw po yun sa malapit sa Red Cross.
Oo, yun.
Opo, doon pupunta din po ako doon mamaya pagkatapos dito. Ay, matagal po ang ano doon, oh, ang bigayan. Doon po sa bigayan matagal pa. Ipipila ka pa dito, i-assess lang po nila. Pero doon ang bigayan, doon sa kabila.
Mas matagal doon, ano, sa bigay.
Ang dami na pong tao doon eh.
Madali din yan.
Hmm. Pero parang mabilis din po. Kasi yung mga ibang papel, di ba pagkatapos po ditong maano, ma, ma-assist nila, yung mga papel po dyan, dadalhin din doon. Doon daw po ay walang numbering, tatawagin ka sa pangalan. Tapos nakasobre na.
Di ano, subukan mo rin po sa munisipyo. Ako ka nung isang linggo nakakuha ko isang libo lang. Pwede pwede na yun.
Hindi, taga Butulan kasi ako
Ah, taga Butulan, Santo Rosario, iba lang din po.
Diyan ba sa D S W D sa iba?
Cheryl Ann Echon.
Paglabas niya, ganyan na talaga siya. Nakita na talaga na may sakit siya.
Cerebral palsy.
Yung ano, ibig ko sabihin nung ano, may sakit na talaga siya nung pinanganak mo.
Wala, hindi ko na maalam eh. Ngayon ko lang nalaman.
Ann Rose Anilao.
Kailan nagsimula yan? Mga ilang taon siya bago na ano na may sakit siya?
Mga